Inamin ngayon ng mga Ruso na totoo ang mga recording ng pag-uusap nina Steve Vitkov at Yuri Ushakov, pati na rin ni Ushakov kay Kirill Dmitriev na dati nang inilathala ng Bloomberg at hindi ito peke. Totoong tinulungan ni Steve Vitkov ang mga Ruso na impluwensyahan si Donald Trump laban sa Ukraine at Europa. Aminado naman si Vitkov na labis niyang iginagalang si Vladimir Putin at handa siyang tumulong sa anumang paraan upang tapusin ang digmaan ayon sa mga kondisyon ng Kremlin. Lalong umiinit ang iskandalo matapos ilathala ang mga pag-uusap nina Steve Vitkov at Yuri Ushakov. Gayon din ang mga pagtatangkang ipilit sa Ukraine ang planong kapayapaan ng Russia, habang unti-unting lumalabas ang bagong detalye. Inamin ni Ushakov na madalas siyang makipag-usap kay Steve Vitkov at ang mga pag-uusap na ito ay hindi peke. Sa mga usapan, ipinaliwanag ni Vitkov sa mga Ruso kung paano mag-organisa ng presyon mula White House kay Zelensky para isuko ang Donbass at hadlangan ang supply sa Ukraine. At malinaw ring maririnig sa mga naitalang pag-uusap kung paano sinabi ng sugo ni Putin na si Dmitriev na ang planong pangkapayapaan ay isinulat sa Moscow at kailangan lang ni Steve Vitkov na maingat itong ipresenta bilang isang planong Amerikano. At ito ay hindi na basta kapabayaan sa tungkulin o panloob na labanan sa politika. Ito ay tuwirang pagtataksil sa pambansang interes ng Estados Unidos. Sa katunayan, ito ay sabwatan sa isang heopolitikal na kalaban laban sa isang heopolitikal na kaalyado. May ilang eksperto na ikinukumpara ang insidenteng ito kay Kim Philby, dating pinuno ng ikasyam na serbisyo ng Military Intelligence, anim na napatunayang KGB agent noong Cold War. Oo, pinaghihinalaan si Steve Vitkov na direktang nagtatrabaho para sa Kremlin. Lahat ng detalye ng eskandalong ito ay tatalakayin natin sa episode na ito. Ako si Alexi Pechiy, kaya pag-usapan natin ito ng mas detalyado. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel, mag-like, at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel, Pechiy News. Makikita ang link sa video description. Doon namin agad inilalathala ang mga bagong balita. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube at maging updated sa lahat ng balita, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na sponsorship gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nandoon ang iba't ibang platform at bank details, pati na rin ang PayPal at maging mga crypto wallet. Kaya't lubos akong magpapasalamat sa kahit anong suporta mula sa inyo. Ayon sa Bloomberg, Oktubre nang imungkahi ni Steve Vitkov, espesyal na sugo ng Pangulo ng Estados Unidos kay Yuri Ushakov, tagapayo ng Pangulo ng Russia, ang paggawa ng kasunduang pangkapayapaan para tapusin ang digmaan ng Russia at Ukraine. Naglabas ang ahensya noong Nobyembre 25 ng isang malawak na ulat na batay sa transcript ng pag-uusap sa telepono nina Vitkov at Ushakov na naganap noong Oktubre 14.
Pagkatapos, inilathala ang transcript at may link dito sa Telegram channel kong Pechiy News. Sa video description na ito, inilathala ko ang buong transcript ng pag-uusap nina Steve Vitkov, Ushakov at Dmitriev. Hindi tinukoy ng publikasyon kung saan nakuha ang recording, ngunit ngayong araw ay kinumpirma mismo ni Ushakov ang pagiging totoo nito. Hindi itinanggi ng tagapayo ng Pangulo ng Russian Federation ang transcript ng kanilang pag-uusap na lumabas sa media. Hindi masabi ni Ushakov kung paano nakuha ng mga Amerikanong mamamahayag ang recording. At narito ang maikling pahayag ni Ushakov. May naglalabas. May nakikinig sa atin, pero hindi kami iyon. Kaya nga, habang nag-uusap sila na tumagal ng mahigit 5 minuto, sinabi ni Vitkov kay Ushakov na malaki ang paggalang niya kay Pangulong Vladimir Putin ng Russia. Ayon sa kanya, sinabi niya kay Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na naniniwala siyang palaging hinahangad ng Russia ang mapayapang kasunduan, ngunit ang Ukraine ang laging humahadlang sa hangaring iyon. Sa usapan, inamin ni Vitkov na siya ang nagpasok kay Trump ng ideyang gusto ni Putin ng kapayapaan. Kaya naman, dito ay malinaw kung bakit ganoon ang inasal ni Trump. Ayon kay Vitkov, nauunawaan niya na para sa kapayapaan, kailangan umano ng mga Ukrainyano. Ibibigay kay Putin ang Donetsk at ayon sa kanya, magpalitan pa ng ilang teritoryo. Tinanong ni Ushakov si Vitkov kung makakatulong ang pag-uusap sa telepono nina Trump at Putin. Sumang-ayon si Vitkov at nagbigay ng rekomendasyon. Iminungkahi niyang batiin ni Putin si Trump sa kasunduang pangkapayapaan sa Gaza Strip. Ipahayag ang suporta ng Russia at igalang si Pangulo ng Estados Unidos bilang tao ng kapayapaan. Heto na ang pinakakapansin-pansin, binanggit ni Steve Vitkov, ang espesyal na sugo ni Donald Trump, sa kanyang pag-uusap kay Ushakov na malapit nang dumating sa White House si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Wala pang nakakaalam nito sa publiko noon. Pagkatapos, iminungkahi ni Vitkov na mag-usap muna sina Putin at Trump bago makipagkita kay Zelensky. Sa totoo lang, ibinubunyag ni Vitkov sa mga Ruso ang impormasyon na handa si Trump na magbigay ng mga Tomahawk missiles sa Ukraine at maaaring ianunsyo ito sa pagpupulong kay Zelensky. Ayon kay Vitkov, mas mainam para sa mga Ruso na agad tumawag si Putin kay Trump para kumbinsihin siyang pigilan ang paglipat ng Tomahawk missiles. Ngayon, babasahin ko ang transcript ng usapan nina Vitkov at Ushakov. Mapapansin mo agad kung paano tinatawag nina Ushakov at Vitkov ang isa't isa na druzhishche o kaibigan at pamilyar ang kanilang usapan. Ushakov, ang galing ng trabaho mo. Maraming salamat, Vitkov, pati kay Yuri, at sa inyong suporta.
Alam kong sinuportahan ito ng inyong bansa. Maraming salamat sa inyo. Ushakov. Oh, alam mo na yan. Kaya naman ipinahinto muna namin ang pag-oorganisa ng unang Russian-Arab Summit. Naniniwala kaming ikaw sa rehiyon ay gumagawa ng tunay na trabaho. Vitkov, sa tingin ko kung magtatagumpay tayong maresolba ang issue ng Russia at Ukraine, lahat ay tatalon sa tuwa. Ushakov, oo, pero kailangan lang nating lutasin ang isang problema. Tumatawa si Vitkov. Ano? Ushakov, ang digmaan ng Russia at Ukraine. Pansinin, hindi ginagamit ng assistant ni Putin ang espesyal na operasyong militar o krisis sa Ukraine, kundi tinatawag niya itong digmaan. Sa mga ordinaryong Ruso lang, bawal gamitin ang salitang digmaan. Vitkov. Oo, alam ko. Pero paano natin aayusin to? Ushakov, pare, payo mo lang kailangan ko! Sa tingin mo ba makakatulong kung mag-uusap sa telepono ang mga boss natin? Vitkov. Oh, sa tingin ko. Oh, Ushakov. Kailan mo tingin posible ito? Vitkov. Kapag nagmungkahi kayo, handa na ang boss ko. Ushakov. Sige. Vitkov, Yuri, ito ang aking rekomendasyon. Tatawag ako para ipaalala na binabati mo si Pangulong Trump sa tagumpay, sinuportahan mo siya, nirerespeto mo siyang tao ng kapayapaan at masaya ka sa resulta ng kanyang trabaho. Ganito ko sasabihin. Sa tingin ko, maganda ang kalalabasan ng pag-uusap na ito. Dahil, hayaan mong sabihin ko kung ano ang sinabi ko kay Pangulong Trump. Sinabi ko sa kanya na kayo, Russian Federation, ay laging nagnanais ng mapayapang kasunduan. Naniniwala ako dito. Sinabi ko sa Pangulo na naniniwala ako dito. Naniniwala ako na may dalawang panig ang problema at pareho tayong nahihirapang magkasundo. Kung magkasundo tayo, magkakaroon ng mapayapang kasunduan. Iniisip ko pa na baka makagawa tayo ng 20 puntong panukalang kapayapaan tulad ng sa Gaza. Nagawa namin ang 20 puntong plano ni Trump para sa kapayapaan at iniisip ko na baka gawin din natin ang pareho para sa inyo. Iniisip ko na sumingit si Ushakov at nagsabi, "Sige, kaibigan ko. Sa tingin ko, pwedeng pag-usapan ito ng ating mga leader." Steve, sang-ayon ako sa iyo na babatiin niya. Sasabihin niyang si Ginoong Trump ay isang tunay na tagapamayapa at iba pa. Si Putin yan, ayon kay Vitkov. Pero may isa pang kamanghamanghang bagay. Gusto ko lang na sabihin mo. Siguro sabihin mo lang ito kay Pangulong Putin. Kasi alam mo, malaki ang respeto ko kay Pangulong Putin. Baka sabihin niya kay Pangulong Trump, alam mo, pinag-usapan nina Steve at Yuri ang halos magkaparehong 20 puntong plano para sa kapayapaan. Maaaring ito ang dahilan para kahit paano ay umusad ang sitwasyon mula sa pagkakatigil. Bukas kami sa ganitong bagay at nauunawaan ang kailangan para sa kasunduang pangkapayapaan, ayon kay Steve Vitkov. Alam ko ang kailangan para sa kapayapaan sa Donetsk at posibleng pagpapalitan ng ilang teritoryo. Pakinggan mo, sa halip na ganito magsalita, Subukan nating maging mas optimistiko dahil sa tingin ko, sa ganitong paraan ay makakarating tayo sa isang kasunduan. Sa tingin ko, si Yuri Das ay magbibigay sa akin ng kalayaan at kapangyarihan para makamit ang kasunduan. Kung mabibigyan ako ng pagkakataon na makausap si Yuri at mag-usap kami, naniniwala akong magdudulot ito ng malaking pag-unlad. Ushakov, sige, mukhang maganda, hindi masama, hindi masama, Vitkov. Darating din si Zelensky sa White House sa Biyernes. Ushakov, alam ko. At tumatawa. Vitkov, pupunta ako sa pulong kasi gusto nilang makita ako. Sa tingin ko, mas mainam kung magkausap muna tayo ng boss mo bago ang pulong sa Biyernes. Ushakov, sige, pag-iisipan ko ang payo mo. Kakausapin ko ang boss ko at babalikan kita. Ayos! Ibig sabihin, pansinin mo, si Vitkova ay hindi man lang tinatanong ng kahit sino. Siya mismo ang basta-basta lang nagbibigay ng impormasyon tungkol sa nangyayari sa White House. Ayon sa mga insider, totoo nga ito. Matapos kausapin si Putin, nagpasya si Trump na huwag nang ibigay ang Tomahawk missiles sa Ukraine. Narito pa ang isa pang kawili-wiling bagay. Ayon sa Bloomberg, agad nag-usap sina Vitkov at Ushakov matapos ang kasunduang pangkapayapaan ng Palestina at Israel at ang pagpapalaya ng mga bihag mula sa mga terorista. Mukhang tinanggap ni Hamas Ushakov ang ilan sa mga payo ni Vitkov dahil pagkatapos ng pag-uusap ni Trump at Putin noong Oktubre 16, sinabi niya, at ika-quote ko, "Binati ako ni Pangulong Putin at ang Estados Unidos sa dakilang tagumpay ng kapayapaan sa Gitnang Silangan." Sinabi ni Ushakov sa mga mamamahayag na binati ni Putin si Donald Trump sa tagumpay nito sa pagsisikap gawing normal ang sitwasyon sa sektor ng Gaza. Pagkatapos ng usapan, nakipagkita si Vitkov sa United States kay espesyal na kinatawan ng Pangulo ng Rusya na si Kirill Dmitriev. Noong Oktubre 24 lumipad siya papuntang Miami at 3 araw na natili sa bahay ni Steve Vitkov. Noong Oktubre 29 nag-usap sina Dmitriev at Ushakov sa telepono tungkol sa kung gaano kalakas dapat igiit ng Moscow ang kanilang mga kahilingan sa alok ng kapayapaan. May isa pang naitalang pag-uusap nina Ushakov at Dmitriev. Sinabi ni Ushakov sa pag-uusap na dapat igiit ang lahat ng makakaya at nag-aalala siyang baka maling maintindihan ng Estados Unidos ang mga mungkahi at tanggalin, tapos ipahayag na may napagkasunduang kasunduan. Iminungkahi ni Dmitriev na hindi opisyal na ibigay ang dokumento sa Estados Unidos at sinabi, ibigay natin kay Vitkova parang hindi opisyal. Ipinahayag niya ang kumpiyansa na kahit hindi tanggapin ng administrasyon ni Trump ang bersyon ng Russia, gagawa pa rin sila ng halos kaparehong bagay. Sinabi ni Dmitriev kay Ushakov na pwede niyang talakayin ang mga dokumento kay Steve Vitkov sa susunod. Ganito ang naging takbo ng usapan.
Ushakov. Oh, Kirill Alexandrovich, naipadala ko na lahat doon. Bukas mag-uusap tayo doon. Dmitriev. Ayos, ayos, ayos! Oo, oo, oo! Nasa Saudi Arabia ako ngayon, pero sa tingin ko, napakahalaga nito. Oo, magandang paraan ito pasulong. Ushakov, kailangan natin gawin ang lahat ng makakaya. Sa tingin mo, siguro ano sa palagay mo? Kung magrereklamo kayo, bakit hindi ninyo tinitingnan si Dmitriev? Gagawin lang natin ang papel na ito ayon sa ating posisyon. Ako, kung hindi formal, diretsong ipapasa ko na lang. Sila na bahala kung paano nila gagawin. Sa tingin ko hindi nila kukunin ang eksaktong bersyon natin. Pero magiging malapit pa rin ito hanggat kaya. Ushakov. Yun nga, baka hindi nila kunin at sabihin na pagkasunduan na natin. Yan ang kinakatakot ko. Dmitriev. Hindi, sigurado yan. Kasama ninyo ako, anuman ang sabihin ninyo, ganon din ang sasabihin ko. Ushakov, pwede nilang baliktarin ang lahat pagkatapos. May ganong panganib, meron talaga. Pero sige lang, tingnan na lang natin. Dmitriev, oo, pakiramdam ko lang. Pwede mo rin kausapin si Steve Vitkov tungkol sa papel na ito. Ibig sabihin, gagawin natin lahat ng maayos. At ito ang pinakamahalaga, gusto talagang makaiwas agad ni Kirill Dmitriev at tinawag niyang peke ang ulat ng Bloomberg tungkol sa pag-uusap niya sa assistant ni Putin. Pero hindi itinanggi ng assistant ni Putin na si Ushakov ang recording at sinabi lang na hindi niya alam kung sino ang nag-leak ng pag-uusap. Ibig sabihin, mga kaibigan, parang ginagamit lang ng mga Ruso si Steve Vitkov bilang disposable. Oo, tumutulong siya sa kanila, pero hindi malinaw kung sino ang nag-leak ng usapan na iyon. Dito ko ilalagay ang ellipsis. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa komento. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at mag-like sa channel. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.